Tatanungin kita, ma'am, bakit pinipili mong Android instead iPhone yung ginagamit mo, which is afford mo naman magbumili ng iPhone? What's up guys? So magtatanong tayo sa ating mga tropa or kakilala kung ano ba friendly na ginagamit ng mobile, which is uh, may iba kasi na gusto ng iPhone, may iba naman gusto ng um, Samsung kasi nga friendly use daw. So magtatanong tayo sa ating mga kakilala kung ano ba yung, ang kanilang ginagamit, iPhone ba or Samsung. So tara guys, tanungin natin yung ating mga tropa. Hello Ma'am Sisi. Hello Ma'am Sisi, magandang umaga. So may mga katanungan lang po ako sa iyo. So kasi ito kasi sa pag-O F W, so more on, 'di ba, yung iba iPhone yung ginagamit.
Oh.
So number one talaga sa list nila pag nagkapag-sweldo, iPhone yung ginagamit. So tatanungin kita ma'am, bakit pinipili mong Android instead iPhone yung ginagamit mo, which is afford mo naman magbumili ng iPhone pero Samsung Android pa rin yung ginagamit mo. Well, may mamahalin din naman na Samsung.
Oo.
Pero yun lang yung tanong ko, instead of iPhone, bakit Android pa rin yung pinipili mo na mobile?
Kasi ano eh, para sa akin kasi, ah, friendly user kasi talaga sa akin ang Samsung.
Mm-mm.
Kahit pa na yung dalawang anak ko tsaka yung mga iPhone user sila, lahat, halos lahat ng mga gadgets nila, ah, na, naka-Apple sila.
So,
I, I tried to choose ah, Samsung talaga. Samsung lang.
Samsung talaga. Ibig sabihin, Samsung lover ka talaga.
Samsung lover talaga ako. Yun lang.
O, kasi majority nakikita ko kasi na O F W, mga pang-social, iPhone, naka-iPhone sila.
Oo. Ah,
So, ikaw lang yung nakita ko na naka-Samsung.
ah, oo. Oh, I tried to be ano, more, sa ewan ko, sabi nila kasi ano eh, hindi naman sa dahil sa gusto ko maging low profile, no, pero mas gusto ko kasi pagdating sa camera, pagdating sa, sa, ang tawag doon sa mga a- apps, lahat yun kasi nakukuha mo as ano, as free para sa akin.
Mm. Mm.
Kasi pag,
Well, kasi nga, yung iPhone, ma- maganda na mobile naman siya, pero hindi naman din mag nagpapatalo yung Samsung. Marami siyang future na magaganda rin, like sa camera, malinaw, di ba?
oo, oo. Pero ano kasi ako eh, hindi ako na-attract sa ano, dahil sa naka-iPhone ka, ma-attract ako sa'yo. Hindi, hindi ako ganun. Basta gusto ko lang, ah, Samsung lang ako. Kahit nga ano eh, kahit nga papiliin mo ako ngayon eh, bibigyan mo ako ng ganun, Samsung ang pipiliin ko.
Mm.
Yun lang talaga ang gusto ko.
Ah, okay ma'am, maraming salamat po.
Oo.
Thank you.
Yes.
Bye-bye.
Kaya mag-Samsung ka na.
Okay, ah, so invite mo sila na i ano ka, i-follow ka sa iyong
<laughs> Oo, oh, nagre-release din ako. Kung gusto niyo ako i-follow, paki-follow na lang po.
Anong anong profile niyo, ma'am?
Ah, si Cecilia Goma.
Ah, okay. Thank you, ma'am.
Check it out. Thank you.
Okay, bye-bye. Hi, Ma'am Sheila. Ito lang katanungan ko sa'yo kasi nga more on dito sa abroad, lahat kasi ng mga O F W nakikita ko is iPhone yung ginagamit, either iPhone or Samsung. So, since nakita ko sa'yo, Yung mobile mo is iPhone, so bakit iPhone yung pinili mo?
Wala, trip ay hindi. Gusto ko lang talaga yung iPhone kasi nung unang nagka-mobile ako, parang yung Nokia lang eh. So nung since nung napunta ako sa abroad, sabi ko, pag unang cellphone ko rito sa abroad, iPhone. So ayun, puro iPhone na talaga yung cellphone ko. Pero hindi ako mayaman. <laughs> iPhone six, iPhone five, iPhone six, tapos nag-start ako seven, tapos ito, nag twelve ako.
So ibig sabihin, may mga series ka nung iPhone, so mayroon ka nun.
Oo, start ako ng iPhone five, iPhone six, tapos seven Plus, tapos iPhone twelve. So, hintay ko na lang ang iPhone sixteen.
Ay, wa, sana all.
Susunod. Abangan niyo yan.
Sige ma'am, salamat. Kasi ako naman guys, uh, dati din talaga, uh, nag-start ako ng mobile nung bago ako nag-abroad, which is Samsung lover din talaga ako. Then nung nauso yung BlackBerry, so syempre sumusunod ako sa uso. So nag-BlackBerry din ako. So alam mo naman yung kung ano yung medyo nakakaangat or yung tinatangkilik na madlang people, yun yung may, gusto ko na mayroon din ako, mayroon din ako kagaya ng BlackBerry. Usong-uso dati yung BlackBerry. So nag-BlackBerry din ako. Then after nung itong may mga Samsung na nga, kasi nga nakikita ko sa mga O F W, lalo na na afford naman nila bumili, karamihan sa kanila naka-iPhone kasi nga masyadong high class ang dating mo pag naka-iPhone ka. So dati talaga Samsung lover ako, then nag-change din ako ng iPhone. So siyempre, kaya ko namang bilhin at saka regalo ko na rin sa sarili ko. Sa umpisa, nahirapan akong gumamit ng iPhone since nga naman hindi naman talaga yun yung gamit ko. Samsung ako. Nahirapan akong gumamit ng iPhone, pero later on, so natutunan ko na rin uh, gamitin yung iPhone. Then parang gustong-gusto ko na siya at ayaw ko na magpalit ng phone. Gusto ko na iPhone na ako lagi. So kung in case naman magpalit ako ng iPhone or change ako ng mobile, yung upgraded na, iPhone pa rin ang paborito ko. So na-interview naman natin yung iba, may iba na gusto ng iPhone, may iba na gusto ng Android mobile. Pero para sa akin, sa security, iPhone ako. Ayan, iPhone. So yung iba, depende na lang sa iba. Yung iba din, uh, Android ang gusto. Uh, sige na, bye-bye.